Ito guys, binuksan ko guys ang papaya guys. Ito lang to sa amin kinuha guys. Ayun. Orange na orange guys ang laman. Sobrang tamis guys. Hmm. Kain ba kayo nito guys? Sa akin guys, ito paborito ko rin ito papaya guys. Anim to na ano guys. Yung, ano, hiniwa ko guys. Kinain ko yung tatlo, tatlo guys. Tatlo na lang natira guys kasi pagkatapos kong kumain guys. Kumain din. Sinunod ko ito guys. Kain din ito ito. Tamis na tamis guys. Ang papaya. Guys, so, binuksan ko kasi yung sa gilid niya ano, ano yan eh, na ano na yan, oh. Oh. Na overripe na guys. Binuksan ko na kasi na overripe na. Comment lang sinong gustong kumain. Thank you sa inyong panonood sa aking video guys ha. Salamat sa inyong suporta sa aking channel guys, sa aking YouTube. Marmar Mix Vlog guys. Video video lang ko diri guys. Video na nako ang papaya guys kasi ko'y laing content guys. Uh, nakita ko na, nakita man ako sa kusina guys nga hinog na guys. Ah, Gabriel din ako guys. Pero man ako kaon kanon. Kaon din ko guys. Tapos nag-ayos pa ko sa kamada sa ako ang pandesal guys. Inulitan ko ng lagyan ng ano, pulbos, breadcrumbs guys, para maganda yung tingnan yung ano niya. Uh, gawa ko na pandesal guys. Tapos ito, wala na akong nagawa. Ako dito kita ko. Videoan ko yung ano, papaya guys. Kinontent ko guys ang papaya guys. Kita nyo guys, oh. Yummy na yummy guys. Oh. Sobrang sarap guys. So, Bili kayo guys. Aking papaya. Mamaya guys, luto-luto naman ako ng pandesal mamaya. Mamayang hapon. Ngayon dito, pagkatapos ko nito, ano, dito na ako sa bahay. Relax, relax. Tapos naman ako nagawa ng pandesal. Relax, relax na ako dito guys. Tsaka kain ng papaya, maganda sa katawan. Relax. Tatlo. Tatlo na lang naiwan guys. Tatlong piraso na lang. Ngayon kakainin ko naman ito. Ngayon. Kasi sobrang sarap nito guys. Paborito ko rin itong papaya guys. Uh, watching naman kayo dyan.
Saka naman alas onse pa man.
Tingnan niyo yung ano guys, video guys. Salamat sa inyong panonood sa aking mga video guys. Salamat sa mga suporta guys sa aking YouTube channel guys. At dito na lang ang aking pagbibideo guys. Salamat sa panonood nito. Like and share naman kayo dyan. Comment. Thank you, thank you guys. And bye bye sa inyo guys. Bye.